Yes, good day mga boss. Dito ulit tayo sa SLEX TR4, Barangay Soledad, San Pablo, Laguna. At ang update natin dito ay mula dito sa may katabi niya, Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At ang kasunod niya ay ito na nga, Soledad. At napakaganda ng update natin dito. Gawa ng halos ay ang kahabaan ng Soledad ay tapos na ang buhos ng semento. At ngayon naman ang isusunod natin ay dito sa may Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna, makalampas lang ng tulay. Yes, good day mga boss. Update tayo dito sa may SLEX TR4, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At ito po yung nakuna natin. At yung pong huling update natin ay dito sa may Barangay Soledad, San Pablo, Laguna. Dito po yon. Yan po ay makalampas ng Santa Maria, San Pablo, Laguna. Diyan sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Yan po ay dire-diretso na ng Tiaong Interchange. Ito po, yan. Tapos dito tayo sa may Barangay Santa Maria, Soledad. Tapos ay dito sa may San Miguel. At dito tayo natapos at dito rin tayo nag-umpisa ng update dito sa may Barangay San Miguel. Ito makatawid nito ay San Miguel na po ito. Nakita ko sa mapa. Kung mali man, paki-correct na lang. Gawa ng yung pong Google Map ay mali po <clears throat> sa mapa ng barangay o ng bayan ng San Pablo. Hindi po siya accurate. Madalas po yon. Hindi ko alam kung bakit. So ayan, pinaliparan natin siya ng drone mula dito sa bago tumawid galing ng Soledad. Tapos hanggang dito, napaliparan natin yan. At hindi na tayo nakalampas diyan, nakamotor tayo gawa ng mayroong nabahura dito yung jeep. Gawa ng nung dumaan ako dyan ay naulan-ulan. Kaya basaan daan ay yung jeep ay nagpumilit na dumaan, ayun nabahura tuloy siya. Kaya ngayon ang ginawa natin ay pinaliparan na lamang natin ng drone at nung tumawid ako dito sa kabila ay hindi na ako nakatawid. Gawa ng may bantay dito ay hindi na ako makakapasok diyan. Kaya pinaliparan na lamang natin ng drone, kaya mapapanood nyo ngayon sa ating palabas ay drone shots lamang. At shoutout nga po pala sa lahat ng mga bago nating subscriber. Welcome po kayo dito sa ating YouTube channel at sa mga datihan naman po ay maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating YouTube channel at patuloy po kayong magsubaybay sa ating mga palabas at gawa ng lagi-lagi tayo nag-update para masubaybay nyo ang unti-unting progreso nitong SLEX TR4 mula Batangas to Lucena City, Quezon. Ayan, maraming salamat po at shoutout po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ay siya, umpisahan na natin ang ating palabas.
Okay mga boss, ang direction po natin ay papunta diyan sa may San Pablo Interchange at ito pong tatawiran natin ito, ayan po yung tulay. At kung mapapansin nyo mga po sa baba ay yung namumuting yan sa may kanan ay yun po yung jeep na nabahura at mayroon pang isang pick up na sumunod. At ito yung tulay na sinasabi ko kanina sa mapa na tapos na, at yan ay pagka natambakan ng kompleto itong dito sa may dinaanan natin ay magdudugsong na rin yan at magiging lampasan na, hindi na kailangan dumaan doon sa may ilalim niya na maputik. At ayun nga, tulad ng sinabi ko sa inyo ay may mga nadaan pang sasakyan diyan. Tulad ng pick up na yon ay dadaan din yon, nga lang hindi na siya makadiretso gawa ng may nabahurang jeep. At ito po yung drone shot natin dito sa may papunta ng San Pablo Interchange. Ito po ay San Miguel, San Pablo, Laguna. Ayan, at nakaharap naman po ulit tayo dito sa may tulay. At pagmasdan nyo mabuti ang kabilang side ng ating kuha dito sa Himpapawid sa pamamagitan lang syempre ng ating drone. Tayo ngayon ay nakaharap na diyan sa may Barangay Soledad, San Pablo, Laguna.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the Afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Okay, at tapos na tayo dito. Hindi tayo makakadiretso doon, gawa ng jeep ay nabahura na tapos nasundan pa ng isa. Kaya ang gagawin natin ay iikot na lang tayo. Siya, siya, siya. Ikot na lang tayo dito. At ayun ang ating kuha mga boss dito sa Soledad pa rin naman to. Soledad pa rin to. Itong kabilang side na to at yung kabila na yan, papunta na yun ng San Miguel. Ang mahalaga lang doon sa kinuna natin yon ay yung tulay na kumpleto na. At tinatambakan na lang para dire-diretso na makatawid at para din nga mabuhusan na rin ng semento. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. O, meron nga pala tayong vlog nito, itong lugar na to. Panoorin nyo po sa kasunod ng video ito.